Yun, what's up guys? Monday. Nakalib ako ngayon, nagpail ako isang araw. At kailangan ko nang asikasuhin yung ano ko. Yung huli. Punta ako ngayon ng LTO. Hindi natin kailangan patagalin yan. Magandang araw sa mga nanonood. Shoutout po sa inyo. Ano ba to? Rep naman ngayon. <laughs> Lagi sumasabit yung ano ko. Yan, magandang araw po sa inyo. Oy! Kinakalat nyo! Tulungan mo! <laughs> Nay, bukas na. Ayaw tulungan ng kuya eh. Ikinalat pa yung ano, basura doon sa ano. <laughs> Yan nga guys, pupunta ako ng LTO ngayon para asikasuhin yung aking atraso. Yung huli. Yung huli ko. Yan. Dito ako dadaan sa may SM North. Tapos S Avenue na. <clears throat> Magsisircle lang ako. Yan. Magandang umaga, F. Carlos at aking mga karuar. Especially sa mga nanonood sa akin, shoutout po sa inyo. Magandang umaga po. Yan. Maaga-aga ako nung ngayon ng konti. Para maaga tayong, maaga akong mapapagalitan sa LTO. Sana ipagdasal niyo ako <laughs> na makapasa sa exam mamayang hapon. Sa umaga, ano raw eh, seminar. Yan, umaga, seminar. Tapos pagdating ng hapon, exam. Parang balik tayo sa dati, back to basic. Yan, sana ipagdasal niyo ako na makapasa. Yung mga bashers ko sigurado, yung mga nag-aantay lang na syempre magkamali. Magkamali ako. Eh, nagdadasal yan, sana bumagsak ka, sana bumagsak ka, ulol ka. <laughs> Dapat lang sa'yo yan. Eh, may mga ganun eh. Dito natin malalaman kung bobo ba si Barako o hindi. <laughs> Okay, malapit na tayo. S Avenue na to.
Sir, pag magsi-seminar, sir. Saan, sir? Dito, sir? Sir, sir, saan parking? Saan? Sir, saan po parking, sir? Salamat po. Dulo, kaliwa. Ayun, nandito na tayo. Nakakaba. <laughs> Nakakakaba. For verifying pa lang kung pwede nang tubusin. Ayan guys, pwede na tayong ano. Pwede nang magtubos, sabi sa cashier. Sir, saan po ang cashier? Cashier. Grabe. Grabe guys, daming picture dito mga gwardiya. May resibo pa. Ayan, dito natin makikita yung violation, no, sa LTMS portal. Ayan, may 11 points na ako. Tapos tingnan natin dito sa unsettled. Tapos yung babayaran. Makikita mo sa LTMS portal mo sa Google. Pag meron ka nun. Ayan, yung mga makakasama ko magsa-seminar. Dami namin. Hindi pa kami nag-start. Mamaya pa. Yan guys, ito na yung mga nakapasa, oh, yung mga nandito, yung mga naiwan. Yan. Kami-kami yung mga nakapasa sila. Yan. Yung mga bumagsak, babalik bukas yun, mga alas 8. Eh kami na sa awa naman ng Diyos, nakapasa naman kami. Shout out.
Yan. Eh ako out of 25 lang naman. 1 to 25 lang naman. Depende kung ano yung page na sasagutan mo. Halimbawa ako 76 to 100. Hindi kami pare-parehas kaya hindi pwedeng magkopyahan doon sa loob. Iba-iba yung sasagutan nyo. Yan. Out of 25 naman, naka 23 naman ako. Yeah. Thank you. <laughs> Yung mga nakakalungkot talaga, lalo na yung matanda, babalik pa.
Pamasahe lang eh, no?
Oo. Minadali kasi nung isang ano kanina, nung matanda. Kaya ano, sayang isang point, 1 points lang. 20 yung pasado, 20 pasado. Pero pag bumaba ka ng 19, bagsak ka na. Yun. Yun, inaantay na lang namin yung certification, tapos pupunta na kami doon, magpo-proceed kami doon sa releasing ng ano namin, ng driver's license. So mamaya na lang. Yan, eto na guys, yung ano, certificate of completion. Yan, kailangan may certificate kang ganyan para mabawi mo yung lisensya mo. Yan. Oh, yung mukha, mukhang wanted talaga. Oh. <laughs> Yan, proceed na tayo dun sa may releasing ng lisensya. Yan, kukuhanin ko na lang yung lisensya ko. Grabe yung pinagdaanan ko. Sobrang kaba. Yan. Sobrang kaba yung naramdaman ko, guys. <laughs> Ayun, pumasa naman. 1 to 25 lang naman. Pero iba-iba kayo nung sasagutan. Hindi ka pwedeng mangopya kasi magkakaiba kayo ng ano eh, ng pagkakasunod-sunod ng ano, ng sasagutan. Hindi ka pwedeng kumopya sa katabi mo, wala. Sarili mo lang talaga asahan mo kapag nag-exam ka dito. 1 to 25, out of 25, 23 naman nakuha natin kasi 20 lang ang pasado. Yun, ang daming bumagsak. Pababalikin bukas. At ayun na nga guys, nakuha ko na. Namiss kita sobra. <laughs> Ayan na. Namiss kita sobra, grabe. Nandito ka na ulit ngayon, iingatan na kita. Ayan guys, nakuha ko na ulit yung lisensya ko. Grabe yung pinagdaanan ko. Maraming nagbago sa pananaw ko. Simula nung ano, grabe, kailangan talagang ingatan mo na magkamali ka kasi may demerit points na tinatawag. Kada mahuhuli ka, may points na maipapataw sa'yo kahit saan ka pa mahuli. Kahit sa mga local man yan o ano. Yan, may demerit points na tinatawag. Kapag tumaas ka ng 10 demerit points pataas, yan, kailangan mo nang mag-seminar at mag-exam.
Yan, kaya mag-iingat kayo kada sa mga kalsada, yung mga kapwa ko rider. Eh wag nating baliwalain yung mga road signs saka yung mga batas trapiko. Nakakaano talaga, nakakatakot kapag nandito ka. Grabe pati yung babayaran mo, nakakatakot din. Kapag naimbitahan ka ni LTO. Kaya mag-ingat-ingat tayo sa mga rider, sa mga driver. Grabe, si kuya, naawa ko to kay kuya na yung matanda. Dahil hindi na siya pumasa, ang binayaran niya pa kanina, 10,000. Kawawa naman si tatay. Sundin natin na lang ang batas trapiko. Yan, yung mga batas trapiko. Sundin na lang natin. Yun ang pinaka the best. Huwag tayong maging pasaway. Huwag tayong isa o maging isa sa mga tulad nga nung sineminar namin kanina. Huwag nating tulungan yung mga buaya na maging dinosaur. Sabi nga nila eh, huwag nating tulungan yung mga butiki na maging tuko. Huwag natin tulungan yung mga tuko na maging bayawak. Yan, papalaki ng palaki hanggang sa maging buaya. <laughs> Dinosaur pa nga raw, sabi ni sir, yung nag-orient sa amin. Kaya ito na siya, guys. May babalik ko na dito sa lalagyan niya. <laughs> Yan, mahirap yung ano nito, yung pag nag second offense. Kaya talagang ingatan ko na tong lisensya. Itong lisensya kasi na to ay privilege lang na pinapagamit lang sa'yo, pero hindi mo karapatan na kumbaga abusuhin yung nakapaloob dito. Yun, marami akong natutunan simula nung nag-seminar kami. Kaya makakatulong din talaga to kapag sa mga kaalaman sa kalsada. Yan, makakatulong din. Kapag, pero wag naman sana ikaw mapunta sa sitwasyon namin. Sa katulad ng sitwasyon namin ngayon na ganito, kailangan pang mag-seminar tapos mag-exam hanggang maghapon to guys. Talaga. Yan. Sana wag mo naman danasin to. Na ikaw na nanonood na rider, wag mo sanang danasin tong dinanas namin. Wag maging pasaway sa kalsada. Katulad ko, aminado naman ako doon na pasaway ako. Kamote. Yan. Aminado naman ako dyan. Nakamote tayo talaga minsan sa kalsada. Pasaway. Isa ako sa mga pasaway sa kalsada. Kaya syempre, nakatulong din sa pagkatao ko to bilang isang driver. Hanggang sa muli, magpapaalam na ako sa inyo. At sana may natutunan kayo. Kasi kung wala, Eh, <laughs> pasensya na. Yon, yung demerit points guys, ay ipapaliwanag ko ha. Yung demerit points na tinatawag, yun yung points na kada mahuhuli kayo, may points na ipo-forward yung halimbawa sa local kayo nahuli, ipo-forward ng local ano yan dito sa LTO. Kahit sa probinsya ka pa nahuli, ipo-forward dito yan. Yan. Kaya nung akala mo na nakaligtas ka na doon sa dating huli mo, na nabayaran mo na, hindi ka makakaligtas doon. Nandun pa rin yun, naka-record. Pumasok lang kasi dito yung mga dati kong record na yung nahuli ko na nasettle ko naman. Pero pumasok pa rin dito, kaya nagkaroon ng nadagdagan yung points, yung demerit points ko. Kaya ayun, kailangan ko talagang mag-proceed sa <clears throat> seminar, saka exam. Siguro kailangan ko rin yun, talagang pinag-adya talaga, kailangan ko rin talaga na ano, maranasan. Yan. Sana wag nyo nang maranasan kasi mahirap talaga. Lalo na kapag doon sa bayaran, medyo malaki rin yun. 3,000 yung binayaran ko. At pati yung exam, siyempre nakakakaba yung exam. Nakakakaba talaga. Buti na lang, eh, kahit papano eh, natandaan ko yung mga ibang pinano kanina sa screen. Panonorin naman kayo ng mga isang oras kalahati doon sa screen ng mga batas trapiko, eh. Saka yung mga traffic sign, mga traffic rules and regulation, yung mga traffic lines, yung mga kung ano-anong ano, mga linya, yan, yung mga pinagbabawal. Panonorin kayo nung kaya kailangan ay tatanim nyo rin sa isipan nyo kung ano yung mga napanood nyo doon sa screen. Tapos at the same time, dapat mag-review din kayo bago kayo pumunta dito. Kung sakali man na maimbitahan din kayo ni LTO. So, yun lang. Bye-bye. Hanggang dito na lang at magpapaalam na ako sa inyo. Peace!